Mag-air fry tayo ng bangus, guys. Teka, kamatis. Air fry tayo ng bangus. <laughs> Magano tayo, guys, binagoongan ampalaya, tsaka talong. Tapos magpapaksiw tayo ng okra, tsaka ampalaya. Yan. Ito yung pang ano natin. Sana ayaw nyo may luya doon sa mga air fry. Ako gusto ko. At konti lang. Pampaksiw. Pampaksiw. Red egg para sa... Tong red egg, guys, para sa ano to, sa air fry natin. Itong ano natin, guys, pang air fry, lagyan natin ng konting asin, paminta. Tapos guys, haluin lang natin. Siya, guys. Yan, ito, foil. Dana Bells, kanya tong ano eh. Buntot. Damihan natin ng red eggs. Dahil favorite niya yan. Yun lang natin pag ganyan. Pasok nyo na yung mga nahuhulog-hulog. Yan, tama na yan. Then ulo. Yun oh. Lagyan natin yung luya. Yan. Lagyan natin lahat to. Ganun ulit. Sabi nahulog, pasok lang. Rolyo. So, tara guys, air fry na natin to. So, yan guys, air fry natin siya. Sorry, wala nang hawakan yung air fry namin ha. <laughs> Tagal na kasi nito guys. So, ano lang natin ng mga 200 siguro, 170. Yan. Tapos, bigyan natin siya ng 20 minutes, no? Yan, 20 minutes. Balikan natin siya guys. So, ayun guys, meron tayong mainit na pan. Dito tayo nagprito ng talong ni Dana Jill. So, gisa tayo.
Ito yung pang ating binagoongan, guys. Tapos yung ating chicken, guys. Yan. Breast part yan, breast part. Pagisahin lang natin. Ating kamatis, guys. Kaya natin yan. Habang nagigisa tayo, guys, sabayan natin ng bagoong yan. Pre, binagoongan nga eh. Konti lang si Dana Jill, masasawsaw din eh. Lagyan natin yung ating talong. Yan, dami. Guys, nakukulangan pa ako sa bagoong, dagdagan natin. Yan. Tapos guys, takpan natin, pakuluin natin ng 5 to 10 minutes. Check natin, nagtubig na to. Yun oh. Ampalaya. Siling pula, siling green. Guys, another 5 minutes, then alam nyo na kasunod. Guys, check natin. Yun oh. So, paiigahin lang natin siya ng konti, guys. Yun oh, sarap. So guys, check natin ito yung sinasabi ko, guys. So, medyo naiiga na, di ba? Ano masarap dyan, guys? Konting vinegar. Yan. Yan guys, naluto na ang ating binagoongang talong at ampalaya. So, okay na rin yung ating air fry. So, alam nyo nakasunod niyan. Bruh! So, yung guys, food trip na tayo. Ito yung ating bangus, ito yung ating binagoongan, yung paksiw. Meron tayong longganisa dito, dalawa. So guys, before we start, pray muna tayo. Yung longganisa natin, yung chorizo lang maliit. Tignan natin. Ubod natin to. Dana guys, dami nakain eh. Nilutuan ko rin siya ng ano eh. Ng talong eh. Yun oh. Pang. Ito guys, yan. Yung ginawa natin kanina, ayan oh. Di dumikit yung balat. Sabihin, sakto-sakto yung pagluto. Na guys, kain tayo. Bang! Sobrang maalat to. Dahil ko sa sausawan eh. Suka na may bawang.
Binagoongan guys. Ayan o. Sobrang anghang nito. Sabaw ng paksiw. Ayan. Sarap. Namiss ko na kasi mag-ano, binagoongan. Kaya ito mabilisan lang to guys. Gulay-gulay tayo. Sawa na ako sa mga karne guys eh. <laughs> Ito masarap. Gulay-gulay, isda. Puro gulay lang lahat to guys oh. Isda. Ba masarap na? Sinama ko na kasi yung buto. <clears throat> Kaya yung lasa eh. Kasi alam ko magmaman, ano eh, tutubig yung talong eh. Sarap po. Taba. Boneless to guys eh.
Sarap ng luya. Aba, nalagyan ko siya ng luya. Sarap to may kamyas. Sarap. Basta sabaw. Yan. Kasi guys, pag may nagpapaksiw kami dati, gusto ko sawsawang bagoong eh. Sarap. Sarap sa paksiw. Sarap. Sarap. Wow. Nagawa mo?
Mukhang fudge bar.
<laughs> Food trip siya guys eh. Fudgy bar daw eh. Sarap pa siya sa ano ko eh, bangus eh.
Tuyo ulo. Sarap. <laughs> Guys, sopang taba. Ah. Sarap, dali. Sili.
Sabi guys, solve na solve ako. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. Pag air fry tayo ng bangus. Dinemo ko lang paano ko siya hiwain, paano ko nilagay. Napagluto tayo ng binagoongang talong, tsaka ampalaya. So may paksiw tayong okra, tsaka ampalaya. So yun, dating gawin, palike and share ng aking videos. And then don't forget to subscribe to my channel. Peace out. Brr!